Hello! Ako nga po pala si KaAlat, ay isang marino at tindero sa aming munting tindahan na nagsasabi kapag may pera ka, may pambili ka. For today's video, tara samahan ninyo ako panoorin at tapusin ang video na ito. God bless! Ito po pala ang pang twenty-eight days namin dito sa shipyard ng China. Itong video po pala mga KaAlat ay pupunta po kami dun sa businessman. Kukunin namin yung jersey namin na pinagawa. Sus! Ayun na nga po, galing kami sa barko namin. Kung napansin nyo mga KaAlat, basa yung sahig ng aming barko kasi malakas yung ulan dyan bago kami lumabas. At bago nga kami makababa mga KaAlat, dadaan muna kami sa hagdanan kasi wala siyang elevator. Pero nakaranas na rin ako niya mga KaAlat na may elevator sa Singapore.
Linis lang.
At yung tropa nga nandun na sa baba mga KaAlat.
Oh.
At mabuti nga mga KaAlat may bantay yung exit kasi kung wala, hahakbang sana kami dun sa nakaharang. At sa wakas, nasa baba na kami mga KaAlat. Amazing! At maglalakad lang pala kami niyan mga KaAlat patungo dun sa market at sa businessman. Wala kaming sakayan dyan. Tanging ang paa lang namin ang service namin. At ang kasama ko pala dyan ay si Nurski kasi yung iba nauna na. Mabagal kasi kami.
Ayun o. Oh.
Saan?
Si Nordic Skier. Diyan pala yung map natin yon.
Nasaan?
Ayun o, kinuha ng angkla. Kaya pala wala yung map natin sa kusina. Oh. Sinabit pala dyan.
Ano nakasabit sa angkla?
Oh. Ayan po yung map ng kusina.
Oh.
Kaya pala matagal na namin hinahanap. Nandyan lang pala.
Alam ko.
Ayan po si Mayor. Ito po si A J.
Po yung po hindi na rin kami.
Up, up. Ito po yung may jowang ano.
Medyo Bicol.
Saan yun? Saan yung jowa mo? Uy, tumingin ka.
Pinapanik na si Alex.
Saan yung jowa mo? Ha? Saan?
Wala pa, di pa sure.
Ah, wala pa pala.
Wala pa.
Pero malapit na daw. Taga, taga Bicol.
Jowa niya, jowa. Taga Bicol.
Shoutout sa Cam Norte, oh. Kung nakikilala mo po to, yan po siya. Oh. Batang bata. Ilang taon ka na?
Oh, virgin, virgin yan, virgin.
Oh, twenty-three.
Batang bata pa.
Batang bata. Kumbaga, ang lambot pa rito. Oh. Si Mayor, madami ng bata.
Ay, putang gala.
<laughs> Ano ba naman pinapakita mo, Nor?
Ito, ito.
Oh.
Ito, isasoli ko to.
Oh. Oh, susuli. Bakit?
Peke ako.
Bakit isusuli mo yan?
Pitay?
Kobe.
Kobe?
Kobe five Pro Pro. Saan na sila?
Andun.
Ay, ayun pala.
Layo naman nila.
Po sila. Malayo na po sila.
Yan po, nandito po yung daanan.
Yan, nandyan po yung tamang daan.
Ito, daanan po dito.
Dito lang ako.
Hi ka muna sa mga taga-Cavite nyo. Ano nga yung madami sa inyo? Hindi, yung parang grupo-grupo.
Uh, ano, marijuana sa Caviteño, mga
Mga ano?
Anong grupo? Marami daw grupo dyan ah. Yung
Sabi po, si Bradford, si
kalimutan ko anong grupo yun. Oh, ilang, ilang sakay mo na dito kaibigan? Ay ano, paring Algie.
Dalawa.
Oh, dalawa na. From Castor.
From Castor to Slayer. Slayer.
So, ilang buwan lang yung bakasyon mo?
Saan? Yung ba ako?
Oh.
Sa kala. Ah, di. One month lang din.
One month, grabe. One month lang bakasyon yun.
Oh, one month?
So, ayan oh, matindi to sa manship.
Depende eh.
<laughs> Matindi sa manship to.
One month with U S visa.
Depende. Kaya one month lang.
Isipin mo, one month pa lang bakasyon, pinasampa na.
Oo. Tapos may antasis na yan.
Oh, may antasyos yan. Tapos, Crocs pa yung gamit, oh. Mamahalin.
Pwede yan.
Sipag yan.
Sipag yan.
Tawa yan.
Oh, di binibitawan ng manship yan. Kaya pangmalakasan to. Anong masasabi mo sa manship, Yay? Sabihin mo sa manship.
Na
Anong masasabi mo sa kanila?
maganda, maayos.
Uy, maganda daw. Maganda, maayos. Thank you, Manship. <laughs> Alagang, alagang manship.
Ayan po. Oh. Immigration, oh.
At yan na nga mga KaAlat, nagsama-sama na kami dun sa market at nakita na nga natin si Nonoy from Cam Norte.
Yan po si Nonoy from Cam Norte.
At pagkatapos diretso na kami doon sa businessman para kunin yung jersey. Sus! At nakasunod lang nga ako sa kanila mga KaAlat at binuksan na nila yung pinto. At pagpasok nga namin dyan mga KaAlat, meron ding Pilipino na bumibili. At pagdating nga namin mga KaAlat, agad-agad tiningnan yung aming jersey.
Twenty.
See you, Lori.
Yeah. No, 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 no. No, no.
Already.
Nine? Inside, so
Yan.
Another
Number ba yan?
Dry dock maybe fifteen.
thirteen.
Sixteen.
seventy-eight.
Ah, twenty-four.
Paano mo malaman number?
Uh, selling selling
Ito.
Ah.
Maybe, maybe four days training.
Three.
Yeah, boy, you no good. Tignan natin si Motorhead.
Ano number to, Tol?
Next driver.
Doon tayo kulay pagka-orange sa ano. Four.
Maganda eh. Maganda yung kulay.
At ito na po pala yung jersey namin na pinagawa mga KaAlat. Maraming salamat po and God bless.